So, hi po mga kajosa. So, for sure nakita nyo na ang picture na ito sa inyong mga F Y P or dito sa inyong TikTok account. And yes, ang gamit ko po dyan ay yung ating pong S C D Peeling Skin Lotion, and some of those are, ang sabi, hindi daw po yan tunay, yan daw po ay glue lang or baka naman daw po yung product lang yung, uh, natutuyo kaya daw siya nagpipeel at hindi daw talaga yung balat. So ayan po yung iba sa mga feedback na nakikita ko <laughs> sa mga nakakakita ng picture na ito or ng video po ng aking review na ginamit ko po si S C D Peeling Skin Lotion sa aking braso at binte. So, kung isa ka sa mga ito mga kajosa, para sa iyo ang video na to, panoorin mo, i-share ko sa inyo yung comment ng isa nating kajosa katulad nyo. Ang sabi po ng ating kajosa sa ating comment section ay, Ma, nirecommend sa akin ito ng best friend ko at sabi niya, di daw ako magsabon. So, dahil matigas ulo ko, kasi mindset ko is, ah, baka yung peeling lotion lang yung natuyo at yun yung magbakbak. So, nagsabon ako. Yun, mahapdi siya at namula ng sobra. Pero nung nag-start na magbalat, satisfying, wala pa atang two weeks nung umorder ako, umorder ulit ako at ginawa ko, pinaghalo ko yung peeling lotion at bleaching lotion. It's not advisable to do the same, sadista lang ako kasi ako at mataas ang pain tolerance ko to the point na nasugatan ko yung binti ko pero nilagyan ko pa din at hindi ko in-stop. So, hi sa'yo Kajosa, and thank you so much for sharing your experience and feedback sa paggamit po ng ating, uh, S C D Peeling Skin Lotion. So, ayan ang patunay mga Kajosa, katulad nung iba dyan na hindi naniniwala at talagang confused sila na, uh, fake yung picture ko na ito. At ito daw po ay baka yung product lang yung nagpipil, hindi naman daw talaga yung balat, or baka naman glue lang daw ito. So ayan po ang patunay. Meron na pong nag-share sa atin ng kanilang, uh, testimonial na talagang gumamit din sila nito, and katulad nyo, sila man ay nagtaka din at hindi naniwala na talagang balat ko po yung nandyan sa ating mga picture. At yes, video. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, maraming beses ko na yung sinubukan sa aking balat. Uh, nung una, hindi rin ako nag-peel talaga ng ganyan hanggang sa nakabisado ko na kung paano siya i-adjust sa skin ko. For more tips, nandito po yan lahat sa ating TikTok account. Please visit my TikTok, Arci Dyosa, for more product knowledge and video tutorials. And ang masasabi ko lang, kapag talagang first time user ka ng ating S C D Peeling Skin Lotion, ako man po, nung first time user ako, ay hindi rin po nag-success yung ganyang kalalaking peeling sa aking braso at binte nung ginamit ko siya. Kaya meron lang po talagang proper way para po ma-achieve natin yung ganyang kalalaking peeling at kung paano, nandito po yan sa ating TikTok account na Arci Dyosa. So i-visit nyo lang po ito and then mag-browse na po kayo ng mga video ko, may title po yan.
Halos lahat po ng question ninyo regarding sa product, lalo na sa S C D Peeling Skin Lotion, ay nandito na po. So, yun lang mga kajosa. I'm just so happy to share this news sa inyo, lalo na sa ating mga first time user, at until ngayon ay confused pa rin sila kung totoo bang uh, nag-peel ba talaga ako or baka naman daw product lang ito or glue. Kaya kung plano mo rin na mag-alis ng mga old skin, dead skin mo, ito na yung product na para sa'yo. So yun lang mga kajosa, and have a great day. Bye-bye po!